Subscribe to my channel.
Oh, ay, Idiki, thank you for the ice cream. So good. Wow, delicious strawberry. Ice cream. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy.
Nice.
Ice cream good. Ice cream yummy.
Oh my God! Wow!
Ice cream good.
My name is Deo Balbuena, ang tunay ko pong pangalan, at kilala po ako bilang isang Diwata Pares. Nandito po kami para mag-file po ng COC, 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 COC.
Walang iya! Ano ba nangyayari sa Pilipinas, mga kadedma? Kitang-kita nyo naman. Paano na kung nangyayaring manalo siya? Ano sa tingin nyo ang mangyayari sa Pilipinas? Palibasa, nauuto siya ng mga kadikit niya. Wala naman sana akong masasabi kay Diwata o alias Diwata Pares, kundi dahil sa pagtakbo niyang ito, pinatunayan nyo lang kapag binoto nyo, mga tanga kayo. Una sa lahat, laking Pasay ako at kumain na ako. Isa na ako sa kumain sa Diwata Pares na walang lasa dahil dyan ako nagtatrabaho noon. Di mo naman maitatanggi ang pagyaman dahil sa pagninegosyo, pero dahil ikaw ay tumakbo o nag-file bilang isang kandidato, ako'y nawalan ng gana bumoto dyan sa Pasay. Tangina naman, na-overhype ka lamang, pero naging successful ka naman. Di mawawaring ikay naging successful sa pagninegosyo ng Diwata Pares. Pero yung mga sinungaling na vlogger, hindi na bumalik dyan. Kita mo naman, napakadumi at malangaw. Malinsangan ng amoy at tila ba wala na akong ganang kumain. Nung una ay bilib na bilib naman ako sa iyo. Talagang asikaso ka sa inyong trabaho at marami kang natutulungan na kamag-anak mo lamang. Pero tignan mo, dyan sa Pasay, sa pinwestuhan mo dati, ikaw lang ang tila ang umunlad at ang mga kamag-anak at kaibigan mo lang. Kaya paano mo masasabi, Deo Balbuena, sa pagtakbo mo at sa iyong plataforma ay matutulungan mo ang mga vendors at nagtitinda sa gilid-gilid? Wala akong tiwala sa kaalamang meron ka. Kaya kayo nang bahalang humusga, mga kadedma. Comment down below kung ano ang masasabi nyo. Tignan natin at subaybayan ang susunod na kabanata. Deo Balbuena o alias Diwata Pares.
Boom!
C, COC, COC.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Subscribe to my channel.